Kung pwede nga lang po eh, ako na magtrabaho para kay Papa eh. Kaya yun lang po ang ano ko, request na para di na siya masyado magpadyak, maggupit na lang po.
Ano yung naramdaman mo, Tatay, na nagpadala ng mensahe itong anak mo na Eto ngayon, Tay, talagang ang hanap buhay mo na is yung pagpapadyak para marinig tayo.
Nabigla nga ako, sir. Opo. Maski hindi ko kinakaya, kinakaya ko dahil ang pagtiis ngayon, sobra. Kahit na maka 300 lang yan, tama na.
Ano yung nararamdaman mo, Nanay Marites, na despite sa kanyang nararamdaman na meron siya ng komplikasyon sa baga, ay patuloy pa rin siya na nagtatrabaho?
Yun nga po, dahil may binubuhay din po siyang dalawang kasama. Pareho na po, senior. Eh, mahal na mahal ko po ang papa ko, sir.
Para sa inyo, Tatay Carlos at Marites. At nasa kabilang linya ng ating telepono, si Representative Raul, Attorney Raul Angelo Jil Bongalon ng Ako Bicol Party List.
<laughs>
Ano po yung maitutulong natin, Kong Jil, dito sa mag-ama?
Yes, tama ka, no? Napakinggan ko yung kwento nila. Medyo naging emotional nga rin ako konti. Kaya dahil dyan, meron tayong ibibigay na munting regalo para kay Tatay Carlos.
Ayun.
At ang ibibigay natin ay isang set ng razor.
At ora mismo nating ibibigay ngayong hapon mismo kay Tatay Carlos at Nanay Marites.
Opo.
Salamat po, attorney, sa tulong mo po sa papa ko.